Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Ilaang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Tayo po ay napapakinggan gamit po ang iba't ibang station all throughout the Philippines. Pwede po sa seven oh two D Z A S kung kayo po ay nasa N C R, eleven forty-three D Z M R kung kayo po ay nasa Northern Luzon, D Y V S kung kayo po ay nasa Visayas, at syempre sa Koronadal, South Cotabato, pwede po ang D X K I F E B C. At syempre tayo po ay napapanood din sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S, F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V tuwing linggo alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. At nais po nating ipagbigay alam sa bawat isa yung pong ating programa, yung episode ngayong araw, bahagi po ito ng serye. Opo, meron po tayong series na binubuo at ito pong inyong napapakinggan ay bahagi po ng serye na iyon. At tayo po ay napapakinggan yung buong programa, Lunes hanggang Biyernes gamit po ang radyo. Okay, so tayo po ay magpapatuloy sa ating pag-aaral. Pinag-uusapan po natin yung breakthrough. Kailangan po natin ito, mahalaga ito, at nais ng Panginoon na maranasan po natin ito. Alam nyo, kagaya po ng ating nasimulan sa ating pag-aaral, ang buhay espiritual po ay isang pakikibaka. Maliwanag po yan sa Galatians chapter five, uh, verse seventeen. Ang sabi ho ng passage, the sinful nature wants to do evil, which is just the opposite of what the Spirit wants. And the Spirit gives us desires that are the opposite of what the sinful nature desires. These two forces are constantly fighting each other, so you are not free to carry out your good intentions. Mula po sa passage na ito, ay mauunawaan natin na yung ating mga pinagdadaanang struggles ay resulta po ng mga naglalabang desires sa ating buhay. Nung wala pa po tayo kay Jesus, hindi pa natin siya kinikilala bilang Panginoon at tagapagligtas. Ang meron lang po tayo ay yung tinatawag na sinful nature, makasalanan pong pagkatao.
Sa mga lumang Tagalog po, ang ginagamit dyan ay pita ng laman. At ang ibig sabihin po niyan, marami tayong mga pagnanasa na kontrolado po ng ating uh, sinful nature. Kaya nga, from time to time, tayo po ay nag-iisip ng mga bagay na labag sa kalooban ng Diyos. Ngayon, ang problema po, kahit bigyan tayo ng kaalaman, nandun pa rin yung sinful nature na yon. So, ibig sabihin, kahit alam mo na hindi dapat ang isang bagay, maraming pagkakataon na sa kabila ng kaalamang ito ay nagagawa pa rin natin yung bagay na labag sa kalooban ng Panginoon. Kasi nga, ang problema po ay hindi intelektual. Ang problema po ay spiritual. At dahil tayo po ay makasalanan, yun po ang nagiging resulta, mga kapatid. May mga bagay tayong nagagawa na hindi tama sa kabila ng kaalaman na ang mga bagay na ito ay hindi nga dapat gawin. So nung nakakilala tayo kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, ang sabi po ng passage, nasa atin ang Spirit. In fact, pag binasa niyo po sa Ephesians chapter one, uh, verse thirteen and fourteen, pinapakita po roon na yung banal na Espiritu ay nananahan sa atin. Okay, nakatira sa atin. The moment you receive Jesus Christ as Lord and Savior. At ang sabi po ng Philippians chapter two verse thirteen, God is working in us, giving us the desire to obey and the power to do what pleases Him. Dalawang bagay po, yung pagnanais na gawin ang tama at yung kakayahan na ito po ay gawin. Ang problema lang, hanggat nandito po tayo sa mundong ibabaw, sabi nga, taglay-taglay pa rin po natin yung sinful nature na yon. At hanggat nasa sa atin po yung sinful nature, palaging merong struggle. Nandyan po yung kagustuhan na gawin yung tama, nandyan din naman yung kagustuhan gawin yung mali. Kasi parehas yan may desire eh. Kaya kung mahina po ang ating spiritual life, bagamat tayo po ay na kay Jesus na, may mga pagkakataon na bilang mananampalataya, nagkakasala tayo. At ang malungkot nga paminsan, kung talagang uh, hindi po natin gagawin ang nararapat upang talikuran ang kasalanan, yung kasalanan na iyon nagdo-dominate pa sa ating buhay. Kaya yan po ang dahilan kung bakit masasabi natin na maraming mananampalataya ay namumuhay sa pagkakasala, marami po ang gumagawa ng hindi tama, marami nakakaisip ng mga bagay na labag sa kalooban ng Diyos, kasi po nandun pa nga yung sinful nature na yon. Kaya bilang isang mananampalataya, napaka-importanteng maunawaan po natin kung bakit binibigyang diin, paulit-ulit, at binibigyang halaga yung pong tinatawag na spiritual maturity. Sapagkat nais ng Panginoon na tayo po ay lumago sa buhay espiritual. Naalala ko ang sinabi ng isang author, si Rick Warren.
I think sa aklat na Purpose-Driven Life. Ang sabi niya, God's goal for your life is not comfort but character development. Alam nyo, kahit simpleng-simple yung statement na yon, napaka-importante nun eh. Kasi paminsan po ang nagiging problema, nandoon yung kaisipan na nag-aakala na ang goal ng Panginoon is comfort. Kaya dapat alisin lahat ng problema para maging comfortable. Kaya pag merong problema ang isang uh, mananampalataya, yung iba napapaisip, bakit may problema ka? Eh, Kristiyano ka. Pero ang reality, nandun nga po ang problema. At nais ng Panginoon na tayo po ay mag-mature para ma-overcome natin yung problem. Okay? So tingnan po natin gaano kahalaga yung character development na yan. Sa aklat po ng Santiago ay pinapaliwanag sa atin na yung mga problemang dumarating ay pagkakataon para tayo po ay lumago. At ito po ang sinasabi ng talata, uh, James chapter one verse two hanggang doon po sa verse five. Dear brothers and sisters, when troubles of any kind come your way, consider it an opportunity for great joy. For you know that when your faith is tested, your endurance has a chance to grow. So let it grow. For when your endurance is fully developed, you will be perfect and complete, needing nothing. If you need wisdom, ask our generous God and He will give it to you. He will not rebuke you for asking. So dito po sa talata na ito ay pinapakita sa atin ang uh, nais ng Panginoon na tayo po ay palaguin. Kaya pag binasa mo itong verse na ito, minsan mapapaisip ka eh. Bakit sinabi doon na pag may problema, ang, ang pagkakasabi pa nga, when troubles of any kind come your way, consider it as an opportunity for great joy. Magagalak daw tayo pag may problema. Ngayon po, marahil mapapaisip tayo, bakit magagalak? Hindi po tayo nagagalak kasi may problema. Kundi ang sinasabi niya, yan po ay opportunity for great joy dahil ang panahon ng problema ay pagkakataon din para lumago. Sa madaling sabi po, ang desirable doon ay hindi yung problems na darating, yung desirable po doon ay yung pong paglago na pe pwedeng mangyari pag tayo po ay may problema. Okay, paano nangyayari yon? Ganito po kasi, napag-isipan nyo na ba kung saan nagmumula ang mga problema ninyo? Okay, siguro po may problema na resulta ng ating uh, pamumuhay sa isang sinful world, makasalanang mundo, di ba? Kaya may mga bagay na masama na nangyayari kahit sa mga taong gumagawa ng mabuti. At nandyan po ang kasamaan ng iba na hindi po sila namimili, na pamisan kahit mabuting tao, ginagawa nila ng kasamaan. Yan po ang reality. Meron din naman pong mga problema na resulta po ng ating mga sariling kapasyahan. In other words, dahil po may mga desisyon tayong ginawa At meron tayo mga maling aksyon, reaksyon at desisyon. Kaya po itong mga problema nagdadatingan, di ba? Kasi pag tayo po ay nagde-decide, tandaan nyo, may epekto yan, may resulta yan. At maraming beses po sa ating mga desisyon, syempre, nandyan po yung kahinaan ng tao, hindi natin alam kung ano po ang magiging resulta. So sometimes when we make decisions, yung mga weaknesses nating iyon, nakikita sa ating buhay, nagmamanifest sa ating mga desisyon. Yun po ang dahilan kung bakit paminsan, kagaya po ng madalas nating marinig, may mga nai-scam. Ano pong ibig sabihin? Akala po nila tama yung kanilang kapasyahan, yun pala later on malalaman mali. Di ho ba? So meron pong ganon, because of our human limitations, may mga kapasyahan tayo na nagbubunga ng mga consequence na nagiging problema para sa atin. Okay, pero ito po ang isa. May mga problema na resulta po ng ating spiritual immaturity. Okay. Sa Bible, yung ginagamit pong uh, word na maturity, ang ibig sabihin po niyan, sang-ayon nga po dito sa ating binasa sa verse four, you will be fully developed, you will be perfect and complete, needing nothing. So you have the ability, the skills. Hindi po ibig sabihin nito na hindi natin kailangan ng Diyos. Ang ibig lang sabihin nito, we are well equipped. So pag ang isang bagay hindi mo alam, mamomroblema ka. Okay, ganito yan. Gamitan natin ng halimbawa. Kunwari po, meron kayong uh, computer o laptop, kagaya nito. At uh, kung kayo po ay merong laptop, tapos hindi nyo alam gamitin, paano ba gamitin ito? Problema yon, di ho ba? Pero yung problemang iyon, pagka natutunan mong gamitin, natutunan mo kung paano i-operate, hindi na siya problema. Yun po yung ibig nating ipakita rito. Sa buhay na ito, may mga bagay tayong pinoproblema because we lack the maturity to handle it. Minsan po sa context ng relationships, wala tayong maturity, nagkakaproblema tayo sa relationship. Sa pera, wag po ninyong sasabihin sa akin na palaging ang problema sa pera eh, lagi kayong naho-hold up, lagi kayong nananakawan, o laging merong snatcher. Hindi naman. May mga pagkakataon po na sasabihin ng iba, eh pastor, lagi namang kulang, marahil. Pero meron ding namomroblema sa pera kasi nga kulang sa maturity sa pag-handle ng pera. So dahil po sa immaturity na iyon, nagkakaroon ng pagkukulang sa pera. So ang solusyon po doon, iba. Kahit hubuhusan mo ng pera yung taong iyon, as long as na meron po siyang ganong problem, na siya po ay kulang sa maturity sa pag-handle sa pera, babalik at babalik siya doon sa problema. Kasi nga, hindi po nare-resolve.
So sinasabi sa atin ng Bible, pag nandun po ang problema, it is a, an opportunity for joy because it is an opportunity to grow. At napakaganda nung sinabi ng verse five. Alam nyo, nung araw, pagka binabasa ko to, akala ko para lang to sa mga exam, sa mga decision making. Pero actually, magagamit po yan sa ating mga decision making. Pero yung context po ay nagpapakita na ito pong wisdom na ito ay kailangan natin so that we can respond properly to problems. Yung ating actions, reactions, and decisions. Kaya ang sabi ho ng verse five, if you need wisdom, ask our generous God and He will give it to you. He will not rebuke you for asking. So, ibig sabihin po ay uh, yung wisdom na iyon laan sa atin kahit sa gitna ng mga problema natin. At bibigyan tayo ng karunungan ng Panginoon para malaman paano ba natin tutugunan yung sitwasyon. Pag natugunan po natin ang tama, then we will benefit, okay, from that uh, problem. So, nagiging opportunity for joy. Ano po? Sa totoo lang, maraming mga problema ang nagiging daan sa pagkatuto. Maraming problema ang nagiging way para ma-realize natin ang kamalian, di ho ba? Naalala ko isang beses, ano, meron po kasi dito sa area namin na malapit na open field. At marami po ang nag-e-exercise doon. Minsan dinadayo pa nga ng iba yan eh. Para magbabike sila doon, jogging sila doon, minsan kasama na breakfast doon. Eh, sabi ng isang uh, kaibigan kong pastor, sabi niya, dalawang klase lang yung taong tumatakbo at nagja-jogging dito. Ay, anong klase? Uh, according to him, nandyan po yung mga nag-e-exercise para healthy sila. Ibig sabihin to maintain yung kanilang health. Yung iba naman po para makarecover sila sa kanilang unhealthiness. So, ibig sabihin, may mga tao na na-realize yung need for exercise siguro dahil sinabihan sila ng doktor. Di ba? Minsan ganyan eh. Sabihin sa'yo, nako, medyo meron po tayong hindi magandang nakita sa inyong laboratory test. O ano, ano epekto sa atin? Amaya, naghahanap ka na sa online ng mga isusuot mo, di ba? Pang-jogging, pang-exercise, <laughs> nako. Eh sana hindi lang na add to cart at nabili, kundi talagang nagamit. Pero yan po yun. Kasi nga, ibig sabihin, nakita natin yung ating problema, kaya po gumagawa tayo ng paraan upang ito po ay masolusyonan. Likewise, sa spiritual life, yung mga problems po, they make us realize ano yung pagkukulang sa ating buhay. Minsan, di natin na-appreciate ang mga bagay. Pag nawala ito o nagka-problema ito, then we realize that we have to appreciate it. May mga pagkakataon po na hindi natin nakikita ang importansya na pangalagaan ng mga ito. Pero pagka ito po ay nagka-problema, that's the time we realize kailangan po natin pangalagaan. May mga pagkakataon po na namumulat tayo sa mga realidad ng buhay dahil po sa mga pangangailangan. Hindi po ba? Kaya napakahalaga, mga kapatid, na maintindihan natin na talagang nais ng Panginoon palaguin tayo. At ito maganda, yung panahon ng problema, Sa buhay mo, sa buhay ko, sa buhay natin, yan po ay opportunity para palaguin tayo. Naalala ko isang beses may kausap po akong kaibigan at uh, isang common pattern po ang nakita ko sa kanya, no? Through the years na matagal na kaming magkakilala. Meron po siyang up and down uh, trend pagdating sa kanyang finances. Minsan okay, minsan di okay, minsan okay, minsan hindi. Sabi ko sa kanya, bro, lugmok ka ngayon dahil sa mga problemang pinansyal mo. Sasamantalahin ko na. Makinig ka sa akin. Ngayon na kita pagsasabihan. Kasi ang problema, pag sagana ka, parang may tapal ng pera yung tenga mo, hindi ka nakikinig. <laughs> Diniretso ko na po. Ganun po mismo sinabi ko. Kasi pagka may pera ka, sabi ko sa kanya, bingi ka sa mga kailangan mong matutunan. So ngayong bagsak ka, alam ko namang babangon ka ulit dyan eh. Kaya lang, gusto ko matutunan mo to para pag makabangon ka, manatili ka na doon at hindi ka na babagsak. Kasi po, paminsan, yan ang problema, hindi ma-handle yung mga resources ng tama. Why? Because we lack the maturity. Ang reality po, maraming problema sa buhay, eh, resulta nga ng ating kawalan ng maturity. If you remember, pinag-aralan po natin the other day, yung pong Galatians five, uh, verse nineteen uh, to verse twenty-one, yan po yung tinatawag na bunga ng laman. Babasahin ko po ah. At hanggat taglay-taglay po natin ito, ito pong mga bunga ng laman na ito, sisira to sa buhay natin eh. Uh, aalisin ito yung kagalakan sa buhay. So let me read the passage. Ang sabi po ng passage, when you follow the desires of your sinful nature, the results are very clear. Sexual immorality, impurity, lustful pleasures, idolatry, sorcery, hostility, quarreling, jealousy, outburst of anger, selfish ambition, dissension, division, envy, drunkenness, wild parties, and other sins like these. Let me tell you again, as I have before, that anyone living that sort of life will not inherit the kingdom of God. Naintindihan niyo po yung mga binasa na nagpapakita po sa atin na pagtaglay-taglay natin yung mga problemang yan. Nako, asahan niyo po, hindi magiging maayos ang buhay. We lack maturity, okay? Hindi natin makontrol yung sarili natin because of our spiritual immaturity. Eh, bubulusok talaga tayo. Kahit sinong pamilya po, eh, magiging magulo, mag-aaway, masisira, pagtaglay-taglay mo yung mga binabanggit. Sexual immorality, hostility, jealousy, quarreling, di ba? Selfish ambition, kahit anong klaseng buhay. Kahit yung pinakamaayos na buhay. I remember one time, ano, ako po ay nag-speak sa isang uh, N G O. At kinausap ako ng mga tao and then uh, nagtanong-tanong ako tungkol po sa nature ng kanilang uh, organization. At sinabi sa akin ng isa po doon ito. Sabi niya, Alam mo, Pastor, nung una, iniisip namin, paano natin patatakbuhin itong ating uh, uh, ministry slash uh, company. So, kinuwento. So, una daw, ang desire nila is to give people uh, capital. Sabi nila, tulungan natin para yung mga gustong magnegosyo para umangat, magkaroon ng pera, pangsimula, tapos aayos ang buhay. Di ho ba marami tayong naririnig sa mga balita, yung mga nakaka-inspire na mga stories na yung iba nga, nag-start limandaang piso, isang libo, limang libo, sampun libo. Minsan hindi naman ganun kalaki yung halaga pero naging successful sila, di ba? Kasi may puhunan, tapos napalago nila yung puhunan na yon. Marami ho silang ganung story dun sa kanilang uh, uh, ministry slash company na yon. Okay, so ngayon, ang sabi nila, ang problem lang, paminsan, dahil karamihan ng kanilang mga pinapautang ay mga taong kulang pa sa kakayahan. Yung iba po ay hindi nakapag-aral ng formal, yung iba naman walang ka-idea-idea kung anong negosyo gagawin. So sabi nila, ang problema, kahit bigyan mo ng kapital, kung hindi makakaisip ng mainam na business plan, babagsak din. Eh halimbawa ho, limang magkakapitbahay, bigyan mo pare-parehas ng puhunan. Kinabukasan ho, after mo i-release yung pondo, nakikita mo, limang sari-sari store na magkakatabi, itatayo doon. <laughs> Okay? Yan daw kasi pinaka-popular talaga. Pagka binigyan mo daw ng puhunan, karamihan po ay sari-sari store. Eh, ang problema nga, kung tabi-tabi naman kayo, eh, pare-parehas kayo sari-sari store, dagdag mo pa yung, siyempre, bukod sa inyo, baka may naka-establish na ron. Eh di siyempre, talagang magkakaproblema. So sabi nila, kailangan may pangalawa. Ano yung pangalawa? Competence. Kahusayan. So, ayan, di karoon po sila ng mga training, paano tulungan yung tao na mahanap kung anong negosyo yung angkop sa kanya, paano patakbuhin yung negosyo, paano pangalagaan yung puhunan, paano mag-marketing, et cetera. So, dalawang bagay na ho. Ah, capital, pangalawa po ay competence. Okay. Di ayos na. Okay, marami pong nag-i-improve. Talaga namang uh, tagumpay. But later on, eto, may napansin sila. Sabi nila, paminsan na nagiging problema, umaangat yung kanilang finances, pero yung buhay nila gumugulo. O ulitin natin ha, umaangat yung finances, yung buhay gumugulo. So ang tanong siguro ganito, paano nangyaring gugulo? Eh umaangat yung finances. Ito po kasi, may mga tao na pagka umaangat sa pinansyal, Minsan, kung ano-ano mga naiisip. Bisyo, iniiba yung lifestyle, di ba? Yung bang nagtataas ng lifestyle, papasok ngayon sa mga hindi magandang mga bagay. Minsan ho, yung kita, uh, ipang bibisyo, uh, ipang susugal, at meron nga po silang sitwasyon noon na napakaganda na ho ng negosyo. Kaya lang ho, nalulong sa sugal. At isang beses po lahat, kasama puhunan, tinaya, naku, ubos. So sabi nila, hindi kompleto. So, eto ho ngayon. Kaya ko sinasabi yan dahil doon sa pangatlo. So binigyan nila ng capital, competence, pangatlo, sabi nila, hindi pwedeng mawala ito. Character. Kasi sabi nila, pag ang isang tao may pera, hindi pa rin nasosolve ang problema niya. Kaya kailangan yung character development. At talaga namang makikita natin sa Bible, kasama talaga sa paglago yun eh. Actually, pagka wala yun, nako, asahan niyo ho, ang pera dadaan, mawawala, dadating, mawawala, dadating, mauubos, mawawaldas, magdudulot lang ng pighati at sama ng loob. Kaya tama eh, character development is important. At sila mismo na nasa field na yon ay natutunan yan by observing people, by analyzing ano ba mga ginagawa ng tao sa kanilang buhay pag sila po ay uh, nagkakapera. Uh, yung madalas na sabihin ng iba, pag may pera lang ako, aasenso ako. Pero in reality, hindi. Minsan nandun na yung pera, nandun na yung competence, but without character development, hindi pa rin nagiging maayos ang lahat. Naintindihan po natin? Kaya nga sinasabi po sa atin ng Bible, pag dumarating yung problema, let it be an opportunity for great joy. Bakit po? Dahil pag dumarating yung problema, nagiging pagkakataon din ito para tayo po ay lumago, matuto. Kaya ang Panginoon, yun ang nais niya sa atin. Kahit ang problema po, nagagamit ng Diyos for us to have a breakthrough. Ang importante sa lahat ng ito, tayo po ay maglingkod, magpasakop sa Panginoon, at magpahubog sa kanyang kalooban. Okay? So dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.